Oh, isa-isa lang kayo, huwag kayong sabay-sabay. Ang gugulo talaga itong mga Pilipino na to eh. Hello, hello! Magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat, sa lahat po ng mga manonood. Kumusta po kayo? Araw po ng linggo ngayon at namamahinga, katapos lang maglaba. At ngayon naman, samahan nyo ako. Magbebenta ako ng kaunting plastic bottle ko. At meron din ako nabili na isang sampak na mineral water at kailangan kong kuhanin yung dineposit ko. Actually, gusto ko lang ipaliwanag sa inyo yung mga bote na ibinebenta. Yan po ay parang ibinabalik sa atin yung mga binibili natin na mga bote. Kasi meron po actually, ano bang tawag doon? Deposit. So para maibalik natin yung kinuha nilang deposit sa mga boteng binili natin, eh kinakailangan nating ibalik doon sa bentahan para kahit papano ay magamit natin yung mga maliliit na deposit na binayaran natin sa supermarket. Actually, yung binili kong mineral water na 2 liters ay ang isang deposit po noon ay 25 cent. 25 cent na euro. So, nagkakahalaga po ng 1.50 ba yung anim na bote. Tapos meron namang iba ako na maliliit. Yun ay mga napulot ko at yung iba ay mga naipon ko. Eh, so sayang din naman ano, kaya dapat kailangan na masino po tayo. Gaya nga po ng sinabi ni Kabayan na nire-request na ipaliwanag ko sa inyo yung bote na binebenta, yun po ay binabayaran din natin kung bumibili tayo ng mineral water, binabayaran po rin natin yung deposit. So kaya kailangan natin ibenta para makuha natin yung mga deposit na binayaran natin sa supermarket. So yun, samahan nyo ako at kahit papaano, tingnan natin kung magkano itong naipon ko ng mga bote, plastic bottle na naipon ko. So tara po. So malapit lang naman ito dito sa bahay ko, na-i-vlog ko na rin at walking distance din naman. So dito, ayan, makikis na nagbebenta ng kanilang mga naipon. Dito yon. Ayan. So pagkatapos niya ako naman. Eh, sila nga, kahit papaano masinop sila sa mga bote na plastic na iniipon na. Eh, tayo pa kaya na kahit papaano ay gagarampot na yung binili o gagarampot na sinasahod natin, eh kahit papaano dapat masinop po tayo. So ayan, tapos na siya.
At ako naman. So yun, nandito na po tayo. At tingnan natin kung magkano itong naipon ko. Kasi yung maliliit na to, mga nalimot ko lang to eh, dun sa trabaho ko rin. Ayan. So, tingnan natin. Yan, yung ganong kalaki, 25 cent euro. Yan yung mga maliit na yon, 20 cents. Ayan. Ito yung price. So kung nakikita nyo, ayan. Unahin natin yung maliliit. Ayan. Ito mga juice yan. Ayan, kailangan po kahit pa paano masinop tayo kasi malaking halaga rin to. Ayan. Ayan. Nasa 2 euro na and 0.10, 2.10 euro. Ito, may isang bote ako ng Coke. Ayan. Ito po yung mga mineral na binibili ko. 2 liters po ito. Ayan. Ayun. Bali, 25 cents po yung malaki. Ayan. Pag medyo kung hindi niya mabasa yung barcode. Ayan. Nasa 3 euro na po. Medyo pipi eh. Tanggalin natin. Oh. Why? Binabalik eh. <laughs> Ayun. So yun po. Yun po yung pinagbilhan ko. Ayan, kung makikita nyo, 3.60. So pindutin natin yung receipt. At lalabas naman dito. So ayun, nakita nyo lumabas.
Wow.
Ayan. Ito na yung aking pinaghirapan. <laughs> Ayun. Nakita, paano ba? Makikita nyo.
Ayan. Basa ba? 3.60 po. Nakabaligtad eh. 3.60 po yan. So ayan. Tapos dito kayo bibili sa may gilid. Diyan sa sentra. Para makabawas. Ayun. So yun, sayang. Mag-iipon na naman ulit. So pwede natin ibili to ng mga chichirya. Di ba? Drinks. Sayang naman. Mamaya po, kasama ko rin yung sila at kinuhanan ko rin ng video. So kung makikita nyo sila, nakakatuwa. Di ba? Kahit sila ay nag-iipon din. Ayan, dito yung mga kasamahan ko. Kailangan nilang
Ginaganon ulo niyo.
magbenta ng kalakal. Pandagdag din sa pambili ng pagkain. Oh, isa-isa lang kayo, huwag kayong sabay-sabay. Ang gugulo talaga itong mga Pilipino na to eh. Dinadala pa yung kung sa Ireland eh. Oh. Alam ba yan, bibili nyo ng pagkain o bibili nyo ng pampahilo ng kwan.
Siyempre, kung anong binibinenta namin,
Ayan oh, Budweiser pala yan eh.
Babalik sa'yo. Piso.
Ibabalik din.
Nakapiso na, no?
Ayan, nakapila sila. Yung sa akin, naibenta ko na eh.
So, yung sa'yo, pinapalit mo ng cheese curls eh.
Ayan. Yeah. Yung sa akin, pinalit ko ng cheese curl. Ayan. Ayaw.
May laman daw eh. Ito, maganda to. Malalaki yung ganito.
Ano yan? Ang dami naman yan. Magkano kaya aabutin yan? May pambili na ng
14, no?
Maganda yung mga bote.
Maganda rito.
duck.
Total na kaagad yung price, no? Oo.
Oo, napakaganda magbenta dito ng mga kalakal.
Points. Points eh. Points? Ay, oo.
Ang dami. Ang dami namin.
Pati sa Lulu, iipunin mo.
Oo, sa Lulu.
Points pa. Pag nag-grocery ka, doon palang
Ayan.
Ang dami.
ibabawas.
Eh, samantalang sa atin per kilo.
Tapos kunti lang.
Eh, dito per piraso, oh. Bilisan nyo, ang lamig. Nilalamig na ako.
Init-init.
Ah. Oh, yan.
Tupas. Belfast lang, walang tupas. <laughs>
Oh, pagkalamig, nakaka 4 euro na sila. Kita mo? Dapat uminom kayo ng uminom para mas maraming maibenta.
Uminom tayo na.
Ayan, bilisan nyo. Ayan po, ayan, may Coke sila. Yun, yung Coke na yun yung ginagamit nilang panchiser.
25 cents, no? Oo.
Naka 5 euro na sila.
Di ba? Pag linggo, pag wala kayong ginagawa, pwede naman kayong maglakad-lakad sa kalsada.
Pilipinas, magkano lang ito pag binenta mo? Per kilo.
Mura sa Oo.
Wala pang 10 piso lahat to.
Kaya lang sa Pilipinas, pinipitpit na.
6 euro na.
Oo.
Ayan po, kung makikita nyo, ayan, nasa screen yung presyo.
Trabaho na. Presyo.
Ayan ang presyo. Ayan.
Sa Pilipinas, magkano lang to pag pinitpit mo? Wala na to.
Ano?
Halagang-halaga na yan, ha?
Oh, bilhin na natin ng kung ano yan. Sus Maria Joseph. Pag linggo at wala kayong ginagawa, instead na magtutulog kayo, maglalakad kayo dyan.
Oo.
Tulog kayo ng tulog eh.
Pag may nadaanan nga kami pa uwi, pinupulot namin.
Oo nga.
Sayang.
Sayang, yan, naka 7 euro na. Ayan, tingnan natin, abangan natin kung aabot ng 10. Mukhang hindi yata. 10 euro. Di ba? 7 point. Yan, malapit na.
8.
8 euro na. So, magkano na yan? Sa times to 60 na lang. Di ba? Ayan, 8.70.
Shout out!
Shout out, oh. Sino magsa-shout out?
9, di ba?
Sakto, 9 euro. Ayan po.
Ingan, 37 pieces. Tapos, plastic bottle, 19 pieces.
Oh, receipt na. Pindutin mo na receipt.
Receipt.
So, ayan. Kinuha na po ang receipt. 9 euro.
9 euro. Ito yung pambabayad natin daw pag namili.
Tumatagin. Ayun, pag namili. So, paano? See you tomorrow, mga kabady.
Bye-bye!
Okay, bye-bye.
Sa mga ano,
Sa mga taga-Emeryville. <laughs> Sige. Ayun po, galing kami ng supermarket at pagdaan nila sa bahay, dumaan kasi ako dun sa kanila. Bibili sila dito sa mini supermarket. Kaya dinala na nila yung mga kalakal nila para ibenta. Yun po, maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. At nawa po ay patuloy nyo akong subaybayan sa mga video ng i-upload ko.